Hello guys! Welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo mga Pisces? So, titignan natin kung ano ang iyong mga energy update this twenty twenty-four Pisces. So, general reading ito, pwede mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. Um, gamitin natin itong mga gabay. Um, nasa inyo pa rin po ang mga kamay at sa iyong buhay, sa iyong sarili, kung paano nyo mapapaunlad ang iyong kinabukasan. Sipag at saka, sipag at tiyaga, diskarte, at sabayan ng pananalig sa Diyos na kayang-kaya niyong gawin lahat basta para sa iyong pamilya at para sa iyong sarili. Or, and then, mahalin ang iyong sarili, no? So, titignan natin kung ano yung energy this twenty twenty-four, mga Pisces. So, the total energy sa inyo, Pisces, is Page of Pentacles. This is positive energy about you, Pisces. Um, marami kang gustong simulan about your financial. Marami kang gustong gawin. Gusto mo laging balanse. Um, ayaw mong mahulog o ayaw mong matumba. Kasi, um, gusto mo nakatayo ka. Nakatayo ka dito sa isang pinupurso mo or pinup-, pinaghihirapan mo sa iyong sarili, sa iyong bagay, sa iyong growth, yung mga gusto mo mangyari sa iyong, um, gusto mo magkaroon ng negosyo, ng build, mabuild yung, um, sarili mo. Marami kang mapag-aralan. Ayaw mong mangyari sa sarili mo na matutumba ka doon, no? So, kaya ka dito nagbi-build para sa iyong sarili dahil marami kang gustong simulan. So, titingnan pa natin kung ano ang message sa inyo this twenty twenty-four, mga Pisces.
Okay, Pisces, no? Naghahanap ka dito ng um, kasagutan para sa mga gusto mong simulan, itayo, no? So, um, meron naman darating sa iyong mga kasagutan, kailangan mo lang trabahuhin, no? Kailangan mo lang paghirapan sa pag-aaral, sa pagre-research, no? Dahil makikita mo yung kasagutan doon sa mga minimithi mo sa buhay mo, mga sarili mo. Um, minsan kasi mer pwede sinasabi mo sa sarili mo na kailan kaya, no? Minsan nandun ka lang sa pinag-iisipan mo lang muna na mabuti. Minsan gusto mo simulan, minsan gusto mo ng mis, parang atras abante, no? Dito sa gusto mong mangyari sa iyong sarili. Kaya ito rin siguro yung um, nagpapa-stress sa'yo. Um, atras abante ka dito sa mga gusto mong makuha About financial na gusto mong mangyari sa iyo, no?
At ang ilan din sa inyo, ang ilan din sa inyo, no, um, meron din um, sa paligid nyo na may mga hidden, no, na may tinatago sila or meron silang mga um, something like tulad ng um, minsan may pagka um, naiinggit or ganyan, competition, or may mga um, hidden na tinatago sila sa inyo. Dahil um, ang ilan din sa inyo kasi um, um, secured ang iyong financial, no? Kaya minsan um, meron tao na parang inoobserbahan yung mga kilos ninyo, no? So, ano pa? Ano pa ang message sa inyo this twenty twenty-four, mga Pisces? Okay, Pisces, no? So, dito sa um, gusto mong makuha about financial man, no? Kaya ka siguro minsan nalulungkot ka kung paano mo, saan mo makukuha yung growth na yon na thinking mo, no? Kaya siguro minsan nalulungkot ka dahil hindi mo, naghahanap ka ng kasagutan sa iyong sarili. Ang kailangan mo lang gawin ay be professional on yourself. Kailangan mo mag-aral, no? Kailangan mong pag-aralan lahat ng gusto mong mangyari sa iyong sarili. Kailangan multitask ka, no? Pag-aralan mo ng mabuti. Simulan mo. Simulan mo sa iyong sarili. At makakakamtan mo yung mga pinaghihirapan mo. At magkakaroon yan ng reward sa iyo sa sarili. Kung naging atrat, atras abante ka man dito, magkakaroon ka rin ng reward sa sarili mo. Dahil um, matutuloy itong mga minimithi mo, no? Kaya wag ka, i- i-stop mo na yung mga overthinking mo. Kung meron mang um, hinaharangan yung mga plano mo or nahihigpitan ka or um, parang dinadown ka sa mga plano mo, ihinto mo yung mga isip mo, ihinto mo yung mga bagay na yan kasi ikaw lang din ang makakatulong sa sarili mo. Huwag ka masyadong magpa, um, kumbaga parang um, huwag ka masyadong magpamando sa kanila, na huwag kang magpamanduhan sa kanila, lalong-lalo na tungkol sa iyong financial. Dahil ikaw at ikaw lang ang pwedeng um, gaw- gumawa sa iyong sariling buhay, <clears throat> no? Lalong-lalo na sa iyong kaperahan, no? Dahil um, yung mga gain mo, makakamtan mo yan, no? Dahil um, marami ka kasing pangarap, no? At mapapag-aralan mo to, magkakaroon ka ng multitask dito. So, ano pa ang mensahe sa inyo dito this um, twenty twenty-four about self-care, no? This twenty twenty-four, mga Pisces. Okay. Ang iyong self-care is talagang um, mag-research, no? Research ka ng research para makuha mo yung mga mensahe, yung mga kasagutan sa iyong mga hinahanap na katanungan sa iyong sarili. Bibigay sa inyo yan. So, y- kailangan mong um, magtanong-tanong, mag-aral, mag-research, lahat, no? Magkakaroon ka ng mga kasagutan yan. Makukuha mo lahat. So, yan po. Yan po ang message sa inyo this um, twenty-four, twenty twenty-four, no? Um, Pisces. So, thank you, thank you for watching and God bless po.